Di pa, di ka naman, di ba?
Ayan guys, let there be light.
Anya.
So,
Kasama na pwede ng gagana. Saksak ka wifi?
hmm. Busy busy si Bake. Check natin kung totoong ano, gumagana guys.
Saksak mo di wifi?
Ito na na.
Pwede.
Hmm.
Yan, kaya mo kaya mo yan. Di wifi.
Isaksak mo di wifi ka di extension ni Badik ka di D J main extension ni Badik.
Yan. Sasaksak muna natin. So ito troubleshoot muna natin guys.
Hindi ko naman
Yan. Yan. Ito guys, ma madilim na sa amin sa bahay.
ng kuryente.
So check ka natin guys kung totoo nga ba yung sinasabi nilang let there be light.
Sudah lagi.
Uh, so check, check natin sila. Napakadilim ngayon guys.
Kita hindi.
Yan. Troubleshoot ngayon ni Papa guys.
Kita mana na kon?
Yan, check natin.
Kita mo na kono.
Ah. Di wifi kita.
Yan, check natin kung nag- nag-on yung wifi. Oo, yan. Nag-open naman yung wifi guys. So, mukhang functioning naman.
Dapat di wifi?
Oo, open na yung wifi. Yan guys. So, ang downside lang to, medyo matagal mag ano guys, mag uh, restore ng power. Yan. Kasi yung generator, uh, ano pa, manual. Medyo naman problema ng aking kapatid. Si Bait, although isang oras naman lang na ay uh, mag-out na. Yan. Pero sa labas guys, sa labas open na yung ano, yung bumbilya.
Tapos extension tayo.
Yan, so okay. Yung dito lang sa loob ang problema natin. So ano problema tayo ngayon sa extension. So maghanap tayo guys ng extension. Oh, ayan na guys, meron na tayong ilaw. Ayan, pero hindi masyadong ano, maliwanag yung watts ay ano na, mababa lang. For emergency purposes lang guys. Ayan, pero at least meron na tayong uh, light, tapos gumagana na yung wifi, gumagana rin mga laptops. Ayan, at importante, maliwanag na. O, ayan na yung kapatid ko. Ayan. So, okay na guys. Okay na tayo. Yan guys, so uh, tatapusin ko na rin yung video ko guys. So, na-restore na natin yung current dito sa loob ng bahay. Yan, so okay na tayo yan. So, salamat sa panonood guys. Please like, comment, and subscribe guys. Bye guys. God bless. Mwah.